Nagbebenta na ng twenty pesos kada kilo ng bigas ang ilang stall sa Kadiwa ng Pangulo sa Albay ayon yan sa National Irrigation Administration. Sa isang pahayag, sinabi ng N I A na inilunsad ang Kadiwa ng Pangulo sa Albay Catandu Catanduanes Irrigation Management Office sa Ligao City, Albay, kung saan ibinebenta sa mga residente ang twenty pesos kada kilo ng bigas. Ilan sa mga unang napagkalooban ng twenty pesos kada kilo ng bigas ay ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Programs o four Ps, mga nakakatanda at mga persons with, this, with special needs. Ang mga regular naman na mga customer ay nakabili ng bigas sa halaga ng tatlumpu't limang piso kada kilo. Maliban pa sa murang bigas, ibinebenta rin sa Kadiwa ng Pangulo ang iba't ibang prutas at gulay, pati na rin ang ilang kakanin at iba pang farm products sa abot kayang halaga. Dagdag pa ng N I A, ito rin ay inisyatiba ng pamahalaan na tulungan ang mga Irrigators Association na ibenta ang kanilang mga produkto sa direkta sa mga customers upang maging accessible at mas mura ang pagkain sa mga naghihikahos na individual.